Kaya ano niluluto mo?
Itlog.
Ang sarap nan.
Opo.
Kaya pengi ako.
Wala ka naman, cute.
Ito kuya, may itlog ka pa pala eh.
O, sana ko yan.
Yung isa lang. Ito na pagkakataon na natin makabawi kay Nokoy Kalbo.
Ba't anong balak mo?
Ang gagawin natin, kuya, lalagyan mo ng maraming asin yung itlog. <laughs> Tara, tingnan mo yung palaman, no? Itlog!
Ah, meron din.
Sarap!
Nakatinapay yata kayo.
Aba, nakita mo naman, ang dami kong ginupitan kahapon.
<laughs> Pre, ang sarap. Tingnan mo, ano, ang sarap. <laughs> Good morning, mga idol. Pupunta na po kay Kuya Lito. Ngingi ng tubig na mainit. Ah, sarap naman noon. Ano yun? Ano kaya niluluto noon? Kuya!
Ah,
Kuya, ano niluluto mo?
itlog.
Ah, itlog.
Oo.
Ang sarap nan.
Opo.
Kuya, pengi ako.
Wala ka naman, cute.
Oo, minsan lang ako manghingi. Isang tinapay lang ah. Ito pala tinapay oh. Ang sarap!
Eh, ano pa magagawa ko? Nandito ka na sa loob.
Yun! Sab na naman ang umagahan ko. <laughs> Ah, ito kuya. May itlog ka pa pala eh.
O, sana ko yan.
Yung isa lang. Ito na pagkakataon na natin makabawi kay Nokoy Kalbo.
Ba't anong balak mo?
Di ba kasi, pinainom ako ng ano yung malamig na tubig na may asin.
Oh. Oh.
Ang gagawin natin, kuya, lalagyan mo ng maraming asin yung itlog. <laughs>
Oo nga, no? Ang galing din ng utak mo.
Ba, kailangan ko talagang bumawi doon. Lutuin mo na yung itlog, ah.
Habang tumatagal, tumataba ang utak mo.
<laughs> Ganito, ah. Kaya damihan mo ng asin, ah.
Ano gusto mo?
Ano?
Madami?
Aba, ang dami naman na, kuya. Konti lang.
Konti lang.
Oo, konti lang.
O, sige po. Opo.
Dagdag, dagdag pa. Yung, yan. Konti pa, konti pa.
Eh, ano yan?
Asan?
Oh.
Yan! <laughs> Kalutuin mo na, baka dumating eh. Sisilipin ko muna dito.
Opo, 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 opo.
Ay, wala pa.
Much, much later.
Kuya, pwede na yan, kuya. Baka dumating pa eh. <laughs> Naku, kuya. Kasi silipin ko lang habang pinapalaman mo ah. Baka dumating eh.
Iyo, wala pa. Bili ka. Bilisan mo na. Kuya, ikaw magbibigay mamaya.
Opo.
Kaya kasi pag ako nagbigay nun, mahalata kasi. Kaya kukunin ko na ito akin.
Ayos ah. Parang maubusan ah.
Baka ba mamaya pagpalitin mo pa eh.
Ang galing talaga ng utak mo. Shit!
Baba, inaagaw pa tayo ng aso.
Una ka pa!
Kunin ko na yung akin. Ayan. Hindi na lang dito sa ano ha, sa labas ha.
Opo, opo.
Pero babaya ako pa ito kakainin ko akin, kuya, para sabay-sabay na tayo kumain.
Oh, sige.
Sige.
Para hindi tayo mahalata.
Oo.
15 minutes later.
Ah, tagal naman ni Kalbo ba? Gitil na gitil na ako kainin to yung tinapay eh. Tagal ba?
Ano, cute?
Ano kuya?
Wala pa. Tagal na ka ba?
Kaya nga, ang tagal nga eh.
Namutan na ako eh.
Bato nga kuya eh. Gusto ko na nga rin kainin itong tinapay eh. Ay na, ay na. Sige, ay na. Ay na. Yari ka mamaya, Kalbo. Ang sarap.
Paano yan?
Sarap. Tara, tingnan mo yung palaman, no? Itlog! Ang sarap!
Saan galing yan? Saan galing?
At siyempre kay Kuya Lito. <laughs>
Ah, meron din.
Sarap!
Meron pa?
Ba, pre, wala na.
Ba, wala na.
Meron pa, ito na. Kanina, kanina na.
Pre, bitin.
Kanina nga kita eh.
Pre, bitin sa akin yun eh.
Wala na.
Ba, parang hindi mo kilala eh.
Pre, bitin pa sa akin ng isa eh, pre.
Ayos
Hala. Pre, pengin na lang ako yasi.
O, tingnan mo. Ang damot-damot mo sa tinapay, tapos hihingi ka ng yosi. Diyan ka magaling.
Pengin na.
Oh. Ah, ito pa pala eh.
<laughs>
Tinapay yata kayo.
Aba, nakita mo naman, ang dami kong ginupit kahapon.
<laughs> Dapat.
Ang haba kasi ng holiday.
Ang sarap. Pre, ang sarap. Tinan mo, ano, ang sarap.
Nilagyan na maraming ano yan.
Pre, no? Pre, no? Maalat ba? <laughs>